Ma'am, motor ma'am. Cagayan ka ma'am, 50 ra plite. Cagayan ka 50 ra plite. 50 plite Cagayan. Asa ka? Opol? Ali. Vlogger bitaw ko ma'am. Ma'am, vlogger ko, galibreng sakay ko for my vlog. Na para makatipid ka. Opol man ka kahali na. Layo man kayo to, di ba?
Kinikilig na naman ako, pero ngayon
Pila usually plite nimo diri sa Opol, ma'am?
34.
Ha?
34.
34? Diri Opol, unsay mo sakyan? Igpit oh. Free rides ro for my vlog. Vlogger man ko. Para makatipid ka.
I'd spend 10,000 hours and 10,000 more.
<laughs> Ha?
Libre?
Oo. Oh. Ah, pa libre lagi.
Area ka?
O pa ka nakatry na ba kag free rides wala pa?
Wala.
Wala pa. Karon pa first time.
You treat me like a rose, you give me
Yung 34 man ma'am, nga layo man kay ng Opol.
Ay, 34. Tapos sa dito rin ko manaog sa Tumoy. Tapos magsakay na ko abaw-bao di.
Ah, sa dako kayo. Sige na, sige.
Ay, balik ko na siya. 45.
Ah, sige, pikas. <laughs> Eskwela ka dito? Eskwela ka dito? Sige. Unsa na ma'am, college na lugar ka ma'am? Course ma'am. Education. So Opol ta karon ma'am ha. Layo-layo gid itong biyahe ma'am. Okay ra ma'am, bahalag maago ko, magansi ko sa gasolina basta kay ma-free rides na ka. Ayaw na ma'am, wala lagi free rides lagi.
Saglit lang guys, kung meron kayong nararamdaman na anong klaseng sakit, itry niyo ang Salveo Well Barley Grass. Marami nang gumaling sa product na ito. I-PM niyo lang ako kung gusto niyo mag-order ng product.
Ma'am, unsay feeling ma'am nga naka-experience og free rides first time pa, unsay feeling, unsay na feeling mo karon? Gikulbaan ka. So dili happy gikulbaan. Okay ra ma'am, dili happy ma'am. Ah, <laughs> ay, iba pala ma'am. Unsa oras sa imong kuan ma'am duty basin malit ka ma'am? 10:30 aw sayo lang ka lugar. Para kuan ba kabalo basin ma-traffic ba? Sa status karon ma'am, single, double, sidecar or available? Unsa imong status karon? Single, double, available, sidecar or taken? <laughs> Taken ma'am. So pila naman mo kabulan ma'am? Hala ka oy. 3 years sana all, nakakainggit guys. 3 years na pala sila. Anong sikreto ma'am? Ba't tumagal?
Sabot-sabot lang yun ba? Okay kayo ma'am, ana, at least na inspirasyon ma'am ba, no? Tag-ano na ko imong edad ma'am ha? Tag-ano na ko imong edad? Pag matag-ano na ko, magpliti gid ko ma'am. Halakay, gikulbaan si ma'am. Pag matag-anan ako guys, magpliti daw siya. So, mga kuan ma'am, 17 ma'am, 17 or 18. Oh. 20 na ka ma'am. Grabe, baby face kay naong si ma'am bay. <laughs> Baby face kay naong si ma'am bay, wag na ko matagaan eh. Oh, at least guys, na daog si ma'am, daog. So di siya makapliti. <laughs> Ngayon ma'am, magkano ang pamasahe mo? Magkano mababayad mo sa akin ngayon? Tama. Ang galing ni ma'am mag-mat. Ang galing ni ma'am mag-mat. Alam kaagad niya na free rides. Ano pala pangalan mo ma'am? Irene? Ah, ganda ng pangalan ni ma'am Irene. Ma'am Irene. Kanang pasensya na ba imong beauty karon madaot kay init pero at least free rides. Daot na, grabe sa ka ma'am eh. Wala eh. Blooming kayo ma'am eh. Dugay na kanang 6 months na. 6 months na kapin. So first time ba nimong mag-rides ma'am? Mga motor paingon sa eskwelahan nimo? Ah, nakatry na ka sa ma'am, move it. Nag-move it ka sa na angkas, imong gipabok ba? Ay mo uyab, ama siya karon ma'am, ngano mo makanagkuha? Taga saan ma'am? Lagi kay na kuan ko ganiya ba nabalaka ko nga mainitan ka, maabugan. Ya mo eskwela pa ba so may gali kay katry na nimo magmotor. Shout out na to imong uyab ma'am para di siya magsilos si pangalan ma'am, ito shout out. Arnel? Marnel? Marnel talaga, Marnel. Shout out to you, Marnel. Ang swerte mo, ang bait ng girlfriend mo at ang ganda pa. Sana kayo magkatuluyan forever ba? <laughs> Shout out to you, boss. Shout out. Don't worry, alagaan ko yung girlfriend mo. I-safe ride natin to. Nakay gayuma, ma'am. Nakay lumay. Nagayuma lagi ko nimo, ma'am ay. Di bi ko gahatod, ma'am. Inana, layo kay diri ra bi ko sa Cagayan gyud. Ako kabalibad, bay. Ma'am. Wa ko kabalibad pag iyon nimo gupol. <laughs> So okay ra ni joyride na lang ma'am ba? Joyride. Ayo oy. May-may lagi dayon no. <laughs> So first time nimo malibreng sakay ma'am? Sa vlogger pagid ba? Grabe ba mo ditong imong feeling gikulbaan ka nga happy nga gasagol-sagol na ba? Unsa imong gibati gani ma'am katong giingon ko nga sakay ta katong ningon ko nga libreng sakay, unsa imong na-feel adto ma'am? Katong giduulan ta ka ba?
Kulbaan gyapon kay wa ka kailan ako ba. Pero sakto to imong gibuhat, ma'am, nga di ka mosugot didto ay gid pagsugot kay gawas lang og pareha nako nga vlogger na ipakita nga documents kay kung wala basin kabalo bi ka basin binuangan ka biglang liko ka oh baligya ka na ba. So tama ay gid pagsugot diretso. Oh, daghan man ma'am na galabay ni siguro ko sa imong wall ba pero usahay di lang nimo lang taon kay busy ka na. Mo man na kasagara ma sakyan ako mayo sila nga murag familiar ko sa imong kuya ana galabay na ka sa akong wall. Nindot kay atong free rides ma'am ba? Kay bugnaw kay hangin ba? Dili init ba? At least sulit imong kuan ba free rides baka hindi na ka magsakay-sakay otro. Yun nga sabi ko maliit na bagay pero malaki na rin pag galing sa puso. Ikaw man estudyante diri ba? Ama ka dapit ma'am. Mo na nang eskwelahan diya. Ah, dito ta dapit. Door to door gina to ma'am. Ulaw-ulaw pag ini. Ulaw gina siya eh. Musta ba free ride? Ano pa ulaw-ulaw ba? <laughs> Ah, diri ra ka. Sige, wait lang ha. Plaster sa ko ha. Wait lang. Ako rin ko sa imong helmet gyapon. Ma'am be. Ala ka, grabe naka free ride gid si Babay.
You're beautiful. You're beautiful.
<laughs> Pliti ni mo, ma'am be. <laughs> Joke Roy. Amping ma'am, amping. See you. Ha? Oh, picture ta picture. Ana, deklaro mo ko naong. Thank you, ma'am. Amping, ma'am ha.
Thank you kayo ya.
At least kasi i-snack to ha, i-snack to. Sige. Amping, ma'am. Ha, oh, sige, amping ma'am, ingat.
At yun yun guys, kahit super layo yung school ni Ma'am, ay hinatid ko pa rin siya para naman maging excited at maging always happy kayo sa bawat content na ina-upload ko. Alright guys, see you in my next video. Again guys, si Ma'am pala ay isang first year college ng education at galing pa siya sa malayong lugar at dito siya nag-school kasi pagkakaalam ko free yung school dito eh. Okay?